Ikalawang gabi na po ng burol para kay superstar Nora Aunor sa The Heritage Park sa Taguig. Bukas papayagan na po ang publiko na makabisita sa burol. At nakatutok doon live si Mariz Umali. Mariz.
Vicky, higit sa pagiging napakahusay na artista, yung pagiging tunay daw na mapagbigay, malambing at isang tunay o totoong tao. Ang ilan lamang sa mga katangian na nais ng kanyang mga anak na maalala ng sambayanang Pilipino sa nag-iisang superstar at national artist for film and broadcast arts na si Nora Aunor o Ate Guy. Hiniling ng mga anak na maging pribado muna ang burol ng kanilang inang si Nora Cabaltera Villamayor o mas kilala bilang Nora Aunor sa unang 2 araw. Kaya tanging pamilya at mga malalapit na kaibigan lang muna ang nakiramay muli ngayong Biyernes Santo.
Itong mga oras na to is the only time that sa amin ang mami namin. All her life, she's devoted to the public, to her work, and so kahit ilang araw sa amin lang siya.
Gayunpaman, labis ang pasasalamat nila sa lahat ng nagmamahal at humahanga sa kanyang ina. At patuloy silang humihiling ng panalangin para sa ina.
We're grateful to everyone for loving her, for honoring her, and for the love. Actually, lahat po ng nagpapadala ng condolences and their greetings, we really appreciate that. Sa kanila din po kami kumukuha ng lakas, kaming magkakapatid.
Habang lumalaki, hindi raw kaila sa kanila kung gaano katanyag ang ina.
She's in the books at school, so how can we not know? People come and go sa bahay namin. Mga ilang bus ang dumadating para lang makita siya.
Kung meron daw siyang nais na maalala ng sambayanang Pilipino sa kanyang ina.
As a person, a lot of people can testify on my mom's <laughs> generosity. Hindi lang sa craft niya, kung hindi sa lahat ng bagay. And that's why she's really loved by plenty. Yung pagiging genuine niya and malambing niya sa lahat. The way she helps others also. Walang question yon. Kami, yung mga anak, we will just try our best, we will never be able to <laughs> match her work. No one will be able to match her work. She's the only superstar.
Nakiramay din ang malalapit na Noranians ngayong araw.
Napakasakit. Napakatagal ko ng fans ni Nora Aunor mula pa nag-uumpisa siya. Mahal na mahal ko siya.
Ay, hindi ko siya makakalimutan. Nagdudurog-durog yung mga pagkain namin kasi sa dami ng tao, parang alon ang tao sa dami. Napakabait niya.
Can you imagine a small lady from Iriga, Albay, selling water sa mga bus station who eventually won the Tawag ng Tanghalan? Ate Guy is an icon both in Philippine cinema and in the music industry. So, malaking kawalan ang nangyari dito kay Ate Guy. So, I feel sad because to me, she's a national treasure. Her life, talagang very inspiring. Filomeno, Filomeno.
Vicky, sa puntong ito ay makakausap natin ang isa pa sa mga anak ni Miss Nora Aunor na si Ian De Leon. Magandang gabi po sa inyo at muli po nakikiramay kami sa inyong pamilya. Una po sa lahat, Ian, kanina nakausap natin si Miss Lotlot De Leon, no? Kayo naman, ano yung nais ninyo sanang maalala ng sambayanang Pilipino sa inyong ina na hindi nakita sa kamera?
Unang-una sa lahat, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ang gusto ko lang maiparating sa mga taong nagmamahal, nagsusuporta at umiintindi sa aming ina ay ang pagiging malapit sa Diyos. Dahil buong buhay po namin hindi naging madali. Ang buhay ng tao ay hindi madali. Maraming pagsubok, maraming pinagdadaanan. Hindi po iba ang aming ina. Bawat isa sa atin may mga pinagdadaanan, minsan may konting hindi pagkakaintindihan, pero sa halip ng lahat, ang importante ay bumalik loob tayo sa Diyos at matutong magpatawad, matutong magmahal ng totoo, matutong umunawa sa kapwa kahit sila yung nag-aagrabyado sa atin. Sila yung, kasi maraming tao dyan sa paligid natin na hindi nakakaintindi sa kung anong naging buhay namin personal kasama ang aming ina. Pero natuto kaming magpatawad at yun ang pinapakita sa amin ng aming ina. Natuto kaming magmahal ng lubos, magbigay, kasi yun rin ang ginawang example sa amin ng ina. And sa mga taong nagmamahal sa kanya, sana po ay tularan po natin ng aming ina Dahil kung hindi dahil sa kanya, hindi kami mapapalaki po ng ganito.
Kung may nais po kayong sabihin sana noon na sa inyong ina na hindi nyo nabanggit, ano po sana yon?
Nasabi ko na po lahat eh.
Alright.
Kasi kami ng mami namin, mga kapatid ko, open book kami sa isa't isa. Hindi namin piniling magtago ng sama ng loob, hindi namin piniling magtago ng galit sa isa't isa. Yes, normal po hindi nagkakaroon ng pagkakataon na hindi nagkakaunawaan. Bawat isa sa atin siguro naranasan na yan sa kanya-kanyang mga pamilya, pero we see to it na bago kami mag-usap ulit, ay yung puso namin ay konektado ulit sa isa't isa. And syempre, ang Panginoon ang ginagawa naming example kasi bago, di ba, pinako si Jesucristo, pinatawad niya yung mga taong nang-api sa kanya. Ganun rin ang mami ko.
Alright. May mga katanungan din po si Vicky Morales mula sa studio. Vicky, go ahead.
Ian, nakikiramay kami sa inyong pamilya. Napakasakit talaga mawala ng isang magulang. Pakikwento mo nga sa amin yung mga huling sandali ng iyong ina. May mga hinabilin ba siya sa inyo?
<clears throat> Yes, actually po, nag-usap po kami sa chat bago siya ma-rush sa hospital. And ang pinaka huli niyang message po sa akin ay sabi niya sa akin, "Anak, pakihalik mo ako sa mga apo ko, hug mo ako sa kanila, sabi mo sa kanila na mahal na mahal ko sila." Sabi ko, "Ma, huwag ka naman ganyan magsalita, mag-outing pa tayo. Di ba? Magba-birthday ka pa, di ba? Mag-ano pa tayo, magbabanding pa tayo." Yun ang pong <laughs> huling chat namin, usap namin. And nasabi ko rin sa kanya kung gaano ko siya kamahal, kung gaano siya kamahal ng mga apo niya, kung gaano siya laging hinahanap gabi-gabi ng mga apo niya, pinagdadasal siya. So, yun po yun ang pinakahuling usap namin kay Mami.
Pero Ian, lahat kayo nandun kasama niya?
Yes po. Yes po. Lahat po kami, binantayan namin siya. <clears throat> Talagang hindi namin po siya iniwanan sa tabi niya.
Ian, para sa kaalaman ng kanyang mga fans, no, at ng publiko na rin, kung mamarapatin mo na isa publiko, may we ask kung ano yung naging cause of death ng iyong ina?
Technically and clinically speaking, the cause of death was acute respiratory failure.
Ian, may mga naibigay na bang detalye sa inyo, no, yung gobyerno kung may mga gagawing pagpupugay kay Ate Guy bilang national artist bago ang libing niya sa libingan ng mga bayani sa Martes?
Yes, aside from a state funeral that will be conducted on Tuesday, we've spoken, kami magkakapatid, we've talked to each other and we're asking each other any updates from the local government, and so far, wala pa pong official na kaming natatanggap from them. So if we do, we'll be sure to let you know.
Ian, ang dami na natin narinig tungkol sa mommy mo, no? Mula sa iba't ibang dokumentaryo, sa kwento ng mga tao. Pero bilang anak niya, ano yung masasabi niyo sa amin, masishare niyo sa amin na isang bagay na hindi pa natin alam tungkol sa mommy mo?
Unang-una po sa lahat, naging public property siya up until the very end. And ang nais lang niya minsan mangyari nung nabubuhay pa po siya is magkasama kami. Yung kami lang, walang ibang tao. Kami mga anak, mga apo. Pero minsan next to <laughs> impossible yun if you would understand, diba? But she would always remind us to not let go of our good Lord. Kahit anumang masasamang naririnig namin sa ibang tao, yung mga hindi rin sumasang-ayon rin sa amin, mga hindi rin nakakaintindi sa amin, sabi niya sa amin, nag-usap kami, patawarin niyo sila, intindihin niyo sila. Always remember, anak, ang trato sa'yo ng ibang tao ay hindi mo kaugalian yon. Yun ay reflection lang ng kanilang pagkatao. Kung ikaw magiging apektado ka sa mga sinasabi sa'yo ng mga tao, mga ginagawa sa'yo ng mga tao, ibig sabihin sila ang may control sa buhay mo, hindi ikaw. Ikaw dapat mag-control sa buhay mo, sa emosyon mo, sa isip mo. Hindi ibang tao, hindi sitwasyon. That's why we found peace in this moment because we know that our good Lord is with us right now, healing us, giving us strength and courage, wisdom and knowledge. And yun nga po, may Pinost rin po ako na it's not a loss, but again, in our Father's heavenly kingdom. So we should celebrate her life. Yes.
Very well said. Maraming salamat sa iyong oras, Ian, at muli ang taus-puso naming pakikiramay. Maraming salamat din sa iyo, Mariz Umali.